Galing kay Sixto yan sa akin.
Ay, Diyos ko naman, Lord. Teka lang na.
Pinaset up ko na kasi sabi ko walang time yung nanay. Set up niya na.
Diyos ko, yan yan. Thank you.
Happy birthday, Tisay!
Love you and Ate Zia and Baby Sixto, thank you. Ay, naku, matutuwa ka mali. Ay!
Kahapon lang January 18 ay ipinagdiwang ng anak ni Pokwang na si Malia ang kanyang ika-6 birthday, isang simpleng salo-salo sa isang restaurant ang naging celebration ng pamilya. Ngayong araw ay nakatanggap naman si Malia ng regalo mula sa pamilya Dantes. Sila Marian at Dingdong pa mismo ang nagbigay nito kay Pokwang para kay Malia. Ani Marian, pa-birthday gift daw iyon ng mga anak nila na si Zia at Sixto kay Malia na labis namang ikinatuwa ni Pokwang. Thank you so much Marian, Papa Dong, Ate Zia and guwapong-guwapong Sixto. Sobrang happy si birthday girl sa gift. Thank you, captions ni Pokwang nang ibinahagi ang naturang video. At gaya ng sabi ni Pokwang, labis nga itong ikinatuwa ni Malia nang matanggap at mabuksan na ang regalo ng pamilya Dantes.
Galing kay Sixto yan sa akin.
Ay, Diyos ko naman, Lord. Teka lang na.
Pinaset up ko na kasi sabi ko walang time yung nanay. Set up niya na.
Diyos ko, yan yan. Thank you.
Happy birthday, Tisay!
Love you and Ate Zia and Baby Sixto, thank you. Ay, naku, matutuwa ka mali. Ay! Papa Dong, thank you. You're welcome. Thank you. Okay, kilala ko kayo ha. Ayun, ayun ang bintang. Kilala ko kayo.
Tita Marian,
Tito Dingdong, Ate Zia, and Sixto.
Tito Dingdong, Ate Zia, Sixto.
Thank you so much.
Thank you so much. I love this gift.
Okay, open it na. Oh.
I have to remove the bow. I can play with this for later, so I can put Polo up. I put this because Polo's a present, of course.
Oh, ba, nagpaliwanag pa. Oh, dali, open it, open it. Go, come on, go on. Yeah, go, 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 go. Oh, naku, yan, yan. Oh, tuwang-tuwa. Oh, oh. Oh, ayan, oh.
Mom, there's something in there. And there here. What is this?
What do you think?
<gasps> Oh my God! What is this? <gasps> It's a kitchen set! Aww!